Yan.
Ah,
Gano'n.
Ganun expression niya, gano'n.
Nakita ko nga kahapon yung singsing ni Vheanzy.
Kahit ngayon nakita ko rin eh.
Nakita mo rin kanina?
Oo, pati lock screen.
Ganun.
Nakita na.
Ay, nakita ko rin yun.
Hindi na lock screen?
Kahapon nasilip ko na yun.
Oo, di ba? Ganda ng lock screen, di ba?
Ganun yung expression niya eh. Tapos noon,
Yun yung photoshoot eh. Sa screen.
Oo, tama.
ibinigay ko na. Akala niya kung normal lang na singsingin.
Hmm.
Matindi yun.
Nako, matindi yun guys. Unforgettable yun. Memorable. Saka, ano, pricey.
Mm. Oo, yung singsing na sa kanya, yung basang eh.
<laughs> Pricey yun, promise.
Galing yun talaga sa akin eh.
Oo. Walang ano, walang galing sa sponsor.
Yes, thank you po.
Grabe. Napaka-sweet mo naman. Ano sinabi ni, ano, ni Vheanzy pagkabigay mo?
Ah? Hindi, parang natameme lang siya.
Ah, dami lang siya.
Speechless.
Ano, speechless siya. Ikaw yung nagsuot sa kanya.
Mm.
Yeah.
Parang kasalan na no.
Abangan po yun sa part 2.
Abangan yun sa part 2 guys.
Part 2 guys. Yung part 2.
Abangan yung part 2 mamaya.
Buti lang talaga, nakiayon yung ano, yung ulan doon. May ano, may time na ano, di nagulan.
Siya nga eh.
Ano, tapos after nun,